Dahil sa paniningil ng two hundred fifty pesos na pautang, sinaksak ng isang lalaki ang isang tricycle driver sa Malinao, Aklan.
Oh, bali kagina no, mga more or less eleven thirty-three ni siya no.
Estimated time na nangyari ang insidente ay bandang eleven thirty ng umaga.
Ang so, mga eleven thirty-five may nag-abot diri sa police station, nag-report na concerned citizen, nag-inform sa amon nga may stabbing incident na tabo dyan sa may terminal it uh, habal tricycle nga going Liloan.
Bandang eleven thirty-five ng umaga may pumunta ditong concerned citizen, nag-report na may sinaksak daw sa paradahan ng tricycle.
So immediately no, nag-responde man ang ato ng mga uh, pat- mobile patrol.
Agad-agad ay rumesponde ang aming mobile patrol sa lugar.
So pag-abot didto no, uh, ara man ang suspect na abda nila kay ang biktima abi gindala diri through tricycle.
Pagdating nila sa lugar, naabutan nila doon yung sospek. Yung biktima dinala kasi dito ng tricycle kasi walang ambulance yung M D R R mo namin.
Gindala diri nila sa police station kay wala ambulance sa uh, M D R namon. So ang patrol ang nagdala sa iya sa hospital.
Ang patrol namin ang nagdala sa hospital.
Ah, uh, tungod kuno ini sa kaakig niya sa biktima kay tungod utang gali siya nga two hundred fifty.
Dahil raw ito sa galit niya sa biktima. Dahil may utang raw siya na two hundred fifty pesos sa biktima, nung Huwebes siningil raw siya.
So sang Huwebes ko no, ginsukot ini siya no sang aton nga biktima. Ah, uh, dito kag nagkainitay sila kay ginpromisahan man tani niya nga bagabayaran ugaling that time wala pa gid.
At doon raw nagkainitan sila, nangako kasi itong biktima na magbabayad raw. Pero nung panahon na yon, wala pa raw talaga siyang pera.
And according sa iya ko no, ginpahuy-an siya sa publiko sa ila.
Ayon sa kanya, pinahiya raw siya sa publiko doon sa kanila, kaya nagtanim siya ng galit sa biktima.
So amo to na tanom siya sang kaakig sini sa aton nga biktima. So kagaina uh, nagkit-anay sila dyan sa may terminal no.
Kanina muli silang nagkita diyan sa terminal.
So paglapit sang uh, biktima sa iya, sa suspect ano, gimbuno niya na dayon.
Paglapit nitong biktima sa suspek, sinaksak agad siya.
Hamat ho.
May utang kasi ako sa kanya na two hundred fifty pesos.
Then abi ma'am ay may utang ako kana nga two fifty.
Pero pinahiya niya ako sa maraming tao.
Tawo, sabong tawo na na ako
Sa maraming tao niya ako siningil.
Kan ori mo utang aron?
Ay kabuhay ko taron ma'am. Kay kano patagid ko na ako nabayaran doon.
Matagal ko na sanang nabayaran yan kaso wala sa lugar kung maningil siya doon pa sa maraming tao.
Sa akong tawo mo gusukot. Siyempre nahuya ako. Inag
Diyan sa may parkingan terminal ng tricycle papunta sa Liloan.
Kuhuybis las daya nga
Yung huling paniningil niya nitong Huwebes,
iya di karon no sa crossing.
diyan sa may crossing.
Oh, di kara gid ako sa pagguwa nga rait. O cross.
Siningil niya ako, sabi niya, yung utang mo.
Utang man ang nanay kabung.
Ay napakaraming tao, nahiya ako.
Eh siyempre, nabat ko tayo mo eh, masakit man daon.
Ano yung sabat ni mo kana?
Iyot os na akon na.
Mm.
Ay,
Ro anang pagdawi nga paghambaw pagsukot mo medyo paisog man.
oh, paisog ah.
Oo.
Mm.
Hay, paghaman ako diretso matang.
Oo.
Pag diretso na ako, sinunod, bumalik gali mo, U-turn na tara ng tricycle, lag, sinunod na nako, kato na nako habot sa may tindahan.
Oo.
Mm.
Binanggaan na ng motor.
Binanggaan gid nana?
Binangga.
Oo, binanggaan ng motor. Yung ang motor, may gas-gas daan ng side mirror. Kaya uwa matas ang buot ay okay lang matamakon.
Mm.
Hay ging hold pa na na ang susi, binuo na ang susi motor.
Mm.
Tutukan pa na na ko screwdriver yas kilid.
Mm.
Alima na obrahan mat gripo yung kilid kuna nato kakon.
Oo.
Ano ba?
Hay siyempre hay dong nagpangagam-agam ako kana ron ay haunat abi imaw eh.
Oo.
Wa ako't gamit niya niya mabunlot.
Pagdepensa nimo.
Oo, wa ako't madepensa.
May mga nakakita karon that time?
Then abo ang nakakita ma'am dahil Huwebes nga adlaw ay tinda gid iya.
Mm. Oo.
Ay pangamagam ako kana nga dong makon ay bukod makaruyon makon nga paagyon ta sa isog kun akon dyan na.
Mm.
Ay kung gusto mo mako ginasukot mo gid makon hindi na makon buwan ko.
Mm.
Agkada mag
Bayaran ko ikaw.
Pangutana ako, kan o imo utang nga ra? Kano ka nag-utang kana?
Nasa buhay aron ma'am.
Anong mabuhay ka?
mga pilang months yung nakalipas?
Nga pa one, one year siguro ag six months.
One year ag six months?
Naka one year na.
Oo.
Ah, man nakautang ka mating kana?
Dahil may ako niya hugugan naming motor ma'am ay kugang ako panghugog.
Oo. Oo.
Mm.
Ay saan ang manghod akong tako karon nag kinahangan hay imo mata nagpresentar nga may anak ko no.
Mm.
Mm.
Di ka na mata ako nag buol.
Oo.
Ay nagpresentar imaw.
Mm.
Pero mabot sa oras amon niya trato gat ay one week nga gabayad ako kana.
Oo.
Mm.
Kaya man.
Wa paabot wa kaabot one week ging sinukot na nako iya sa abong tawo.
Mm.
Mm, tapos?
Ay siyempre wala ako nagbayad.
Oo.
Imbis, imbis may nagbayad ako kana, wala na ako pagtawag. Abong tawo, yung pahuyan na nako.
So, rason ko naman mo
Dahil raw sa kahihiyan na inabot niya sa publiko ay mas minabuti niyang hindi na lang magbayad sa biktima. At dahil raw sa sunod-sunod na pagkumpronta sa kanya ay uminit na ang kanyang ulo at talagang pinagplanuhan niyang saksakin ang biktima.
Sabi maduga-duga, ma'am, sa akong pinino, ana pagtutok ko ako ni screwdriver.
So balik kay ina, planado tagid ra.
Oo, nakakuan yuta sa akong pinino, buo ko tagid ang pinino nga.
Ikaw gid ang nag ikaw gid ang nag-initiate nga tawgon imaw.
Oo.
Pag tapos pagpagapit na binuno mo ta.
Oo.
Pinag-isipan, pinagplanuhan niya raw ng mabuti ang pangyayari. Dala ang isang kutsilyo ay agad raw siyang nagtungo sa terminal ng tricycle at agad na tinawag ang biktima sabay saksak.
Sa akong pinino nga saan ang pagpahuya ka kon hay.
Bunon mo ta.
Babago
Mabawas ka tingin.
Oo.
Pagpagapit na, binuno mo tarayon.
Oo.
Mm.
Sa tiyan. Oo.
Ang biktima ay may tama ng pananaksak sa kanyang tiyan. Agad itong naisugod sa ospital kung saan patuloy itong ginagamot.
For now, no, ang atong biktima ara pa sa hospital, no, undergoing medical treatment. Well, ah, wala pa man sila ka final decision kay uh, ginpa-rush man sila namon diretso sa hospital kagina para maka-decide didto kung ano ang obrahon sa ilang ah, pamilya. Ah, for now, ang suspect naton is hold sa police station.
Dahil sa mabilis na pagresponde ng mga kapulisan sa lugar ng insidente ay agad nahuli ang suspect kasama ang ebidensyang kutsilyo na nakuha sa kanya.
Ah, ano siya, daw siyaw siya nga more or less more or less ten inches sa from tip to handle.
Madalom.
Recovered, sir. Oo, recovered.
Pwede mahibalan, ma'am, bisan ang aliases lang nila kag ang edad sang mga sang victim kag suspect.
Ano na lang siguro, ang alias abi, no, wala namon diri makuha. So ang biktima, no, forty-four years old, single ini siya, no, amo ni siya ang driver. Kag ah, native ni siya sa Usman o galing for now naga-star siya diyan sa Liloan kuno. Then ang aton ini nga suspect, twenty-nine years old, single man siya pero may live-in partner ini siya. Kag laborer siya, no, naga part-time, part-time man siya sa construction kung sa diin. So ini siya taga Barangay Usman gid.
Bago pa man sana mangyari ang insidente, ay nais raw ng kanyang ina na ipatawag sila sa barangay. Pero ayon sa suspect, busy raw ang kapitan sa kanilang lugar.
Ano ni nanay karon nga ipatawag ko tayo mo sa kuan barangay ron para nga hindi ko ta mag-abo.
Mm.
Ugaling bagay masako man do ang nga barangay captain sa Liloan. Masako man dito sa amon. Ay wa ta kay ngabot. Aga balik-balik abis ang pinino gid ah, pagtutok na nakakon na screwdriver. Hindi gid hawas ako makatulog.
Ilang gabi na raw na hindi siya makatulog sa ginawa sa kanya ng biktima. Kaya napag-isipan niyang balingan na lamang ito.
Pabayaan ko abi, naanad abin makaroyon sa mga mga kung ako mag-isip, kung makaroyon sa ndang ugali, andang ugali nga ron, hay obrahon nang naghapon sa ibang tawo ron.
Hindi rin daw siya dumulog sa mga kapulisan noong araw na tinutukan siya ng screwdriver ng biktima.
Ni pablater man nabi ma'am, tapal-tapalo niyang mandonag. Okay lang dayon man. Hindi mamadla ro tawo kung makaroon.
Ah, matapal-tapalo na siya, pet. Maang madut ato ni mga kapulisan, ma, ano masanda kinyo.
Hay, siyempre, ang isipon ng daron mama, nakipag-ariglo man na, okay lang man na to eh.
Mm.
Ay isip na kon, kung pinatawag ko imaw, di nakipag-ariglo lang.
Mm.
Di, pwede mo na na umanon.
Hmm. So planado kita makaron da, gin-isipan mo kita, ginplanuhan mo kita imaw nga bunon mo imaw, intention nimo patyon kita imaw.
Hmm. Do. Oo.
Ah, nga, ano gid ah?
Pat yun, yung mo ang plano ta, sir.
Sa ratong, sa ratong natabo, ah, obrahon gid nimo?
Oo.
Sa aming panayam ay inamin niya na talagang pinagplanuhan niyang patayin talaga ang biktima. Kahapon ay dumating naman ang kanyang ina doon sa Malinao Police Station at umiiyak na humihingi ng tawad sa pamilya ng biktima. Pero sa ngayon, hindi pa makapagdesisyon ang pamilya ng biktima kung magsasampa sila ng kaso laban sa suspect. Mula dito sa Malinao Police Station, ako si Kapobreng Archie Hilario ng B V News Online.